So, good morning mga pasaway, no? So, ngayon eh, tinitingnan natin yung mga halaman doon kasi baka nabuwal kagabi sa mga ano kagabi. Lakas ng ulan dito kagabi. Kaya tiningnan ko muna. Ito maaga pa. Anong oras pa lang eh. Alas, alas sais pa. So, ngayon mga pasaway eh, dito na tayo sa ano, ah, ito yung barracks ng utol ko eh. Ito, wala pang laman. Galing kasi ako ng ano, sa taas. Ah, marami na rin bulaklak yan. Oh, yan mga mga bagong tanim pa yun eh. Mga bagong tanim. Wala pa atang <clears throat> mga anim na buwan pa yun. Hindi pa ganong marami bulaklak. Kasi mga bagong tanim pa yan. Mga ilang ano na yan, mga ilang buwan, ah, ano na yan, mamulaklak na rin yan. Ah, wala pa naman. Tayo rin. Ah. Ito yung baras namin dulo. Ayan. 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 Ah. Ito yung mga, mga manok ko. Ayan. Ayan. Ayan yung isa. Ayan yung babae. Patlogin ko na yan. Ayan. Ayan. Ginawa ko yan kahapon para hindi mabasa sa ulan.
Istaka ng gamot dito, budiga. Yan mga gamot, yan ang halaman, yan pang bulaklak, at saka pang pa, pampataba. Ang baros naman na. Yan, sa gilid na yan. Yan yan. Ano. Medyo bumaba ng ang lambat kasi sa lakas ng ulan kagabi. Ano, mga mga bagong tanim pa yan. Ah. Mga ilang buwan yan, mamulaklak na rin yan. Mamulaklak na rin yan. Malaking halaman dito, hindi pa ito, meron pa dun sa, meron pa dun sa kabila. Yan. Marami kasi customer dito pag Lunes eh. Lunes at saka ano, Miyerkules. At saka Sabado. So ngayon nakita nyo na. So dito na, maraming maraming salamat. Thank you very very much.